Muling itinampok ang galing at husay ng mga Benguet sa Adivay twenty twenty-five Skills Competition noong November twenty sa Adivay Trade Fair Grounds sa Wangal, La Trinidad, Benguet. Apatnapu't dalawang kalahok ang sumabak sa tatlong kategorya, ang Carpentry Skills Showdown in Table Making, Grazing Table Setup, at Manual Coffee Roasting and Manual Brewing. Maagang sinimula ng Carpentry Skills Showdown kung saan sampung pares ang binigyan ng anim na oras para buuin ang kanilang mesa. Kasunod nito ang sabayang kompetisyon para sa Grazing Table Setup at Manual Coffee Roasting and Brewing. Mga eksperto sa kani-kanilang larangan ang nagsilbing hurado. Ayon sa Benguet Technical School Administrator na si Fresila Gemma Simeon, ang aktibidad ay suportado ng Provincial Governor's Office. Giit din niya na nanatiling buo ang dedikasyon ng komunidad kahit may hamon sa distansya.
So far, pag sa challenges, uh, maybe distance is one. Pero I think uh, Benguet people really wanted to join such uh, uh, skills competition. It's their passion, it's their joy. So we uh, don't see any uh, or not a major hindrance, but it's it's a challenge to them to participate in this uh, competition.
Sa hanay ng mga kalahok, tumindig ang isang natatanging kwento, si Melinia Ayawan, sesenta y siyete anyos na kalahok sa Manual Coffee Roasting and Brewing at ang pinakamatandang kalahok sa buong kompetisyon. Siya rin ang kauna-unahang dumating sa venue at nag-iisang gumamit ng tradisyonal na kahoy para sa pag-roast ng kape. Matapos ang kompetisyon, tumanggap si Ayawan ng Special Extra Mile Award, pakilala sa kanyang bukod-tanging pagsusumikap. Tinalakay naman ni Provincial Board Member at P S C Co-Chair Neptali Camsol ang kahalagahan ng pagtuklas at pagtaguyod ng kasanayang lokal sa pamamagitan ng ganitong mga aktibidad.
Importante la ta apo sir, at least discover ti kakailian tayo.
Na
Not necessary nga dahil kung na tayo nga agaramid tayo, ti kaya tayo, i-promote tayo, ti product tayo.
Member Natalie So,
For example, for this brewing of coffees, makita tayo mo, ti aramidin da through the genuine without the use of uh, any machineries. Dagita ti pakita tayo, the expertise, the uh, skills of our kakailians.
Sa pagtatapos, itinanghal na kampiyon sina Geneva Gano at Erica Rain Waclin sa Manual Coffee Roasting and Manual Brewing, Letty Bibal at Bonifacio Bibal ng Benguet Cosmic Farm sa Grazing Table Setup, at sina Jethro Bulayo at Ryan Paday ng Kabayan sa Carpentry Skills Showdown. Gaya ng tapang ng Benguet Coffee, tatag ng bawat mesang hinubog, at sining ng bawat handang inayos, buhay at sumisiklab ang bawat likhang kumakatawan sa isang lalawigang patuloy na lumilikha, lumalaban at lumalago.
Salamat lang kada design. Amamin, amin nag-participate, amin nagbuya, See you again next year for another uh, round of competition. So once again, uh, on behalf of the Provincial Government of Benguet, thank you, thank you, and salamat, mayat lawa.
Ako si Harley Angngiw, nag-uulat para sa Herald Express.